Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at ito na po ang mga four digit lucky numbers para po sa mga masusugid nating mga followers na nag-aabang lagi. Umpisahan po natin sa Pilipinas. Ayan po, syempre po, ngayon pong buwan po ng Abril, ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na ibibigay po sa inyo. Thailand, ay Pilipinas, <laughs> Thailand, Philippines, two zero nine three, Thailand, one three eight three, Taiwan, six zero five one, Malaysia, five two nine nine, Dubai, three one three zero, Hong Kong, two five eight four, Singapore, three one six two, China, one two nine five, Texas, three one four three, Israel, seven two eight six, Las Vegas, two four nine nine, Alaska, one three seven four, Saudi, eight five one six, Japan, two five one nine, Italy, one zero nine two, Germany, two six one four, Korea, three seven zero five, Greece, eight two zero six, Canada, nine zero nine four, Mexico, three two one one, Australia, eight five seven two, New Zealand, six six seven four, at India, two four four one. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga four digit lucky numbers. Ngayon pong alas dos po ng hapon. Good luck mga kalaki. I-rumble mo yan. Mananalo tayo, claim it.